Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Aliyah Courtney. Ngayon guys, hindi po ako magtitinda. Nakita niyo naman po ang damang gulay dito. Hindi naman po ako magtitinda. Ito yung mga gulay imumukbang natin. Ito muna yung papakuluin natin. Hi guys! Welcome back! Magmumukbang gulay tayo guys ng ibang-ibang gulay. Alok, bati, carrots, sitaw, kangkong,
Talbo.
talbos, okra, talong na pinakuluan, talong na prito, at saka toyo, at saka kanin. Ayun lang po guys. Start na po natin guys. Ito po ay talong.
Wow, ang sarap naman yan, Ate Courtney. Bakit gusto mo yung gulay?
Kasi pang talino yan pa, tsaka pangganda, at tsaka pangganda ng buhay.
Baka pampahaba po ng buhay, Ate Courtney, no?
Ang sarap talaga ng gulay guys. Kayo guys, kumain po kayo ng gulay.
Tumalino kayo at saka panghaba ng buhay. Alokbati.
Matagal ka na kumakain ng gulay, Ate Courtney?
Opo. Yung baby pa kasi ako guys, pinapakain ako na ni Mami ng gulay. Kasi ayaw ko kumain ng gulay noon. Ngayon, kumakain ako ng gulay lagi. Kahit ganito, saka ganito.
Wow, ang dami naman yan, Ate Courtney. Maubos mo ba yan?
Hindi. Tapos,
Wow, ang sarap naman yan.
Ay, muna tayo ng tubig, guys. Ito, pinakuluan ng talong.
Sinasabi mo ba sa mga friends mo na masarap ang gulay? Yung mga friends mo ba kumakain ng gulay?
Kumakain ng gulay, ma'am. Kumakain sila ng gulay lagi, sinasabi nila sa akin lagi. Pag kumakain na kami ng mga pagkain, sinasabi niya sa akin, sabi ng classmate ko, kumakain daw sila ng gulay tsaka ako daw. Masarap na ba ng gulay, guys, diba?
Kaya ka siguro tumataba kasi kumakain ka ng gulay, ate, no?
Opo, kain po ko ng kain, Lola. Ay, kain po ko ng kain, guys, kasi. Kaya po ako tumataba, guys. Kain po kasi ako ng kain ng pagkain. Kahit ano makita ko sa lamesa, kinakain ko, guys.
Kahit sili, kinakain mo sa lamesa.
Hindi. Kasi guys, hindi ako mahilig sa maanghang. Maanghang kunti, kinakain ko lang. Kahit ganito, walang sili. Carrots.
Kumakain ka ng hilaw na carrots, ate Courtney.
Opo. Kasi nakita ko sa TV, sila Casey kumakain ng carrots na hilaw.
Idol mo ba sila, Casey?
Yes. Lagi ko silang pinapanood sa TV. Hindi ko na naalala, hindi ko na napapanood yung bagong, vlog ni Casey.
Bakit po?
Kasi nakakalimutan ko panoorin eh. Maubos na yung talong natin, guys.
Hindi mo siya favorite, no? Nauubos mo na siya. Favorite na favorite mo siya.
Maraming talbos. Talbos. Kuha tayo ng maraming talbos, guys. Pantalino kasi yung talbos.
Ang takaw mo naman, Ate Courtney.
Siyempre, kain po ko ng kain hanggang nakita ko dito sa lamesa. Ito kasi yung binablog sa akin.
Kasi away-away dito. Siyempre, babanggit mo na.
Guys, ganito lang kasi ako kumain pag mahaba yung na tumutulo sa toyo. Pag ginaganon ko, hindi naman siya tumutulo. Ganun kasi akong kumain. Masarap kasi yun, guys. Eh. Kain kasi ako ng kain ng gulay para
Ano po?
humaba po yung buhay.
Ah.
Para hindi ko na maubos to, guys. Busog na ako. Ito guys, kasi ito, mahabang gulay to eh. Ito kasi yung paborito kong gulay, yung baby pa ako. Yung pinipilit si Sabana nga yung kapatid ko. Kumakain niya ng gulay. Kahit pinipilit ni Mami, sinasanay na yun eh. Kumain ng gulay. Carrot. Guys, hirap magnuya nito. Matagal siya magnuyahin. Kainin.
Ang sarap na guys. Tikman natin kung nalaglag guys. Ito, tingnan natin kung isasawsaw natin ito sa toyo. Kung masarap ba, tingnan natin. Kunti-kunti ya, baka hindi masarap.
Masarap ba, Ate Courtney?
Po yung tiyan ko guys. Busog na po ko. Hindi ko na po talaga kaya ubusin to guys. Thank you for watching my video. Hope you subscribe, like, and share. Ayun na po guys. I love you all. Bye!